Hello, Biyaheros and Beshies! Mahilig din ba kayong kumain kapag nasa biyahe? Siyempre, meron ka din bang kasamang mahilig umutot sa loob ng sasakyan? Diyos ko, at hindi nga matanggal-tanggal ang amoy sa loob ng sasakyan. Kumapit na nga at nanirahan.
Kung
Parehas nga tayo ng problema ay eto nga pala ang solusyon. Maaga nga pala akong pumunta dito sa E R's Car Wash and Truck Wash dito nga lang pala sa Hilerang Mangga, San Miguel, Bulacan. six thirty pa nga lang ay nandito na nga ako dahil nabalitaan ko nga na meron nga silang back to zero car treatment.
dahil
Mapapabango nga nito ang inyong sasakyan na parang walang bahid ng nakaraan. Bagong-bago nga ang amoy. Isa pa nga sa nakakatuwa dito sa E R's Car Wash ay pwede nga rin ang truck wash. Kasyang-kasya nga sa kanilang garahe ang mga trucks. Ang hirap din kaya maglinis ng truck. Ito nga pala ang mga prices ng mga services na ino-offer nila. Depende nga ang presyo sa mga ipapagawa nyo. Meron nga dyan with wax, with engine, with back to zero, with acid rain, at marami pa ngang iba.
sa lahat
Lahat yata ng car washan dito sa San Miguel, Bulacan ay dito ko nga lang nakita na merong back to zero. Kaya naman talagang babalik-balikan nga namin itong E R's Car Wash dahil nakakasigurado ka na malinis at tanggal ang bakterya at mabango ang inyong mga sasakyan. At habang nagiintay nga kayo, meron nga pala sila ditong waiting area at pwede nga kayong bumili ng mga soft drinks at syempre ng ice cream lalo na sa mainit na panahon.
at
Meron nga rin silang comfort rooms. Syempre, meron din silang sounds para hindi ka mainip. Hindi ko nga rin namalayan na tapos na nga pala silang maglinis dahil nakaka-relax nga yung mga tugtugan. Kung gusto nyo nga rin ng back to zero ay dito na nga kayo sa E R's Car Wash.
kung yun.
Yun lang. Thank you for watching, Biyaheros and Beshies. Bye!